I decided we weren't gonna speak, so why we up three A M on the phone? Why do she be so mad at me?
Hello guys, good morning. For today's video guys, ang isi-share ko sa inyo ay itong bawang na to. Hindi lang siya guys rekado, kundi malaking tulong din ito sa kuko natin. Sa ating kuko, pampakapal ng kuko. Kasi guys, dati ginagawa ko to lagi, kumapal yung aking mga kuko. At hindi siya nababali, hindi napuputol. E ngayon guys, manipis na naman yung kuko ko. Dapat gagawin ko naman dito guys ay, dati ang ginagawa ko dito ay ganito guys. Yung ating kuko. Kukurutin natin siya, kukurot-kurutin natin, ganito. Pampakapal to guys ng kuko. Mabisang pampakapal ng kuko. Ang gagawin nyo guys, gabi, para hindi matatanggal yung bawang sa inyong mga kuko. Ang gagawin nyo dito, kukurutin nyo siya, ganyan, pakurot-kurot. Ayan, makulay guys yung kamay ko kasi may kulay kahapon. Ayan guys, ganito lang siya, kukurot-kurutin mo. Lahat ng kuko mo, ikukurot mo dito sa bawang. Tapos guys, magdamag, wag mo siyang huhugasan. Dapat nakababad yan sa bawang. Yung inyong kuko, ganito, kukurutin mo pa isa-isa hanggang sa malamog guys yung bawang. Tapos yung kuko nyo nakababad na sa bawang. Ito guys ay totoo talagang nakakapakapal ng kuko. Subukan nyo guys kung inyong mga kuko ay manipis. Kukurutin nyo lang tong bawang gabi-gabi para mababad siya, magdamag ay may bawang yung inyong mga kuko. Medyo lang guys mabaho sa kumot kasi nalalagyan minsan yung kumot, pero titiisin nyo na lang at labhan. Ito guys ang gagawin nyo dito, paulit-ulit lang na kukurutin nyo yung bawang. Paganyan, lahat ng kuko nyo ikurot nyo dito sa bawang kasi ito ay napakabisang pampakapal ng kuko. Subukan nyo guys, every day. Basta walang absent guys. Kasi pag kinurot mo ngayon tapos hindi mo na inulit, natural guys, hindi e-epekto yung bawang sa inyong kuko. Dapat everyday kayo magkukurot ng bawang kasi kakapal yung inyong mga kuko. Parehas din naman yan guys sa medisina. Pag nag-take ka, dapat i-maintain mo din para umepekto.
Ayan guys, ganito lang everyday, kurot-kurot bawang. Then magdamag nang nakababad yung kuko mo sa bawang, nakaganyan. Huwag mo nang hugasan para umepekto yung bawang sa kuko natin. Talaga guys, nakakakapal. Promise. Pag ginawa nyo to guys ng one week na talagang diretso, talagang kakapal yung kuko nyo. Hindi na siya nababali. Promise guys, kasi ginawa ko na to dati. Ayan, tips for today's video guys. Thank you for ko mga ka-herbal. Please support sa ating mga ka-herbal. Please support din sa ating YouTube channel guys. Marami pa akong i-share sa inyo tungkol sa bawang. Hindi lang to guys sa iisang ano lang tulong. Hindi lang kuko ang natutulungan nito. May i-share pa ako sa inyo guys na technique or epekto ng bawang. Ayan guys, thank you for watching. Thank you, thank you. Ayan, waiting kayo guys sa mga susunod ko pang video. Napakabisa talaga guys, promise. Hindi ako nagbibiro. Talagang ganito guys ginagawa ko dati. Talagang kumapal yung aking kuko. Talagang paulit-ulit ko siyang ginagawa. Kurot-kurot lang guys pag may time. Ayan, ganito guys. Kaso amoy bawang kayo guys. Pero tiisin nyo guys kung gusto nyong kumapal ang inyong mga nails. Kasi ito lang guys talaga ang epektibong pampakapal ng kuko. Ayan. Ayan oh, paulit-ulit. Nag-thank you na ako guys, pero gusto ko pang i-share sa inyo para maintindihan ng mga ibang kapapasok lang na manood. Ayan, kurot-kurot lang guys para kumapal ang kuko nyo. Ganito. Ganito lang siya oh. Kukurutin nyo yung bawang. Then babad na siya magdamag. Overnight na guys. Ganyan. Kurot-kurot pag may time. Ayan. Pampakapal siya guys ng nails ng kuko natin. Thank you for watching guys. Ayan, epekto ng bawang, pampakapal ng ating kuko. Bye-bye.